What's up, Rachi Gang? Kami ngayon ay pupunta sa... Saan nga ba tayo pupunta?
Aba, ewan ko sa iyo.
Samiano.
Samiano Resort.
Samiano. Samiano Resort para mag-prepare. Kasi may Christmas party mamaya. Yan, kasama ko nga pala si Razel and Sir Au. Kasama ko nga pala si Razel and Sir Au.
Ano?
Ang mga OJT natin sa likod. Tsaka si Ma'am ISS. Ito nga pala yung third vlog ko, guys. You know. You know. So, habang bumabiyahe kami, balik na lang ako mamaya, guys. See you later. Bye.
A few moments later.
Ayun. Nasa biyahe pa rin kami, mga kapatid. Kasama natin si Brother Au, Ma'am Raz, and our OJT, tsaka ang ating Miss ISS. Mga pala lunch namin, no? Lunch namin, no? Alright. Jollibee para laging happy. Jollibee para laging happy. Safe. Seryoso mo siya.
A few moments later.
Yan, dumadaan na tayo sa gubat. Mukhang malapit na tayo sa pupuntahan nating resort, guys. Mga Karachi. Alright. You know, medyo adventure talaga ang trip na to. Alright.
Lalim dito eh.
Rachi Gang.
Salamat, Doggy.
Power. Ito kami sa Bubuyan.
Ano, sarado.
We're heading to Samiano.
Kaya pala bukas ng serbisyo.
You know. Chicks daw siya.
Dito ba?
Sa pinuntahan niyo, binisita niya dati.
Alright.
Isang kire?
Hindi, ni naman Joy. Ni Abby.
Lalim dito eh.
Parating na kami ngayon sa pupuntahan namin dito sa Samiano Resort. Dito sa may Bubuyan. Right, sobrang ganda dito.
Saan ba mag-park?
Medyo quality rin ang lugar.
Tingnan muna natin yung lugar. Balik ako guys. Fresh na fresh ang venue natin.
Ay, dito ka na pag-park.
Yun no.
Masarap ng maligo, oh.
Alright. Grabe. Dapat pala dinala ko yung bag ko. May damit akong dala doon. So, bababa muna namin yung mga gamit.
Pababa na po kami. Yun muna pang decor na lang.
Magkita-kita ulit tayo mamaya guys.
Ay, baba niyo muna. Hindi pa naman nataalis si Al.
Alright.
5 minutes later.
Magla-lunch muna kami. Sabihin na namin lunch, Jollibee. Yun. Ang driver natin, no. Pataksan doon, no.
A few moments later.
Tayo ng paligid guys. Ayun yung pool. Dito yan sa Bubuyan. Oh, tapos may malawak silang ano, parking space. Ayan. May mga kwarto sa taas. Yun, no. Christmas party. Oo. Lunch muna kami. Jollibee guys. Sup? Tingnan naman kayo dyan sa camera natin, mga Karachi dyan. Sup? Tingnan naman kayo dyan sa camera natin, mga Karachi dyan.
Dalawang beses na yan!
Alright.
Oh, basura nyo dito.
Kakain muna kami. Balik na lang ako mamaya.
Basura.
One eternity later.
De-decorate pa rin kami mga Karachi. Yan. Nakakapagod. <laughs> Kaya nga eh. You know. Mamaya swimming na oh. Alright mga Karachi. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-power. Alright. Mamaya ulit guys.
Ayun, muli ako nagbabalik. Habang hindi pa sila tapos mag-design. Kami pala, hindi pa kami tapos mag-design. Papakita ko sa inyo muna yung top view nitong Samiano Resort dito sa Bubuyan, Laguna. Alright. Tingnan na muna natin, guys.
5 minutes later.
Mga Karachi Vlog, dumadami ng tao dito ngayon. Yan, tingnan natin kung gaano sila kadami. Alright.
A few moments later. One eternity later.
So, ayan guys, umuwi lang ako saglit para magbihis. Hindi ko na na-videoan yung pag-uwi ko, kaya eto ngayon, pabalik na ako dun sa resort. So, abangan nyo yung mga susunod na mangyayari mamaya. Kita-kits tayo guys, mga Karachi. Ingat! Guys, nakabalik na tayo ngayon dito, mga Karachi. Dito na ulit ako sa ano, sa resort. Alright. Power. Power. Mga Karachi gang, nandito na ulit ako sa resort. So, ayun, kasama ko si safety lead natin, Sir Erwin. Alright.
Hello po.
Maya-maya, shot na to guys. Inuman na.
A few moments later.
Mga Karachi gang, mabalik tayo sa aking vlog. Ayan, tamang selfie muna mga tao dito.
Nandito na ulit ako. Nandito na ulit ako, nandito na ulit ako.
Ayan, kung nakikilala nyo sila. Sila po mga diwata na nandito ngayon.
Dalawang beses na yan!
Mga diwata na nandito ngayon. Alright. Yan, tamang ano, dumadami na yung tao. Mamaya-maya, party na. Yan, pero hindi pa kumakain. Kakain muna. You know? Tayo magbabalik sa ating vlog. Kasama itong si RJ Aquino.
Mga Karachi, kamusta?
Mga Karachi, kamusta? Alright, let's go.
Ayos na.
Balik na kami mamaya. Bye.
Gagawin natin kanina with our OFW third game. Strength and endurance. So, kailangan ba natin ng strength and endurance for 2020? Yes! Of course, there will be a lot of battle for 2020 kasi mas maraming changes yung mangyayari sa atin. Yung fourth game natin, ano? Basahan! Basahan! Well, it's more of how do you coordinate with your team. No? Kailangan natin ng proper coordination kasi kung hindi tama yung bato, yung timing, mahina yung bato, Yung ano, magkakamali. So, kasi, well, yung big game natin, yung tamang pagmamahal. Part 2 na panligo ni Dante. No, di ba tayo for game number 5 to have teamwork? Kasi yun yung what's needed natin to succeed for 2020. Are you ready for 2020? Yes! Of course, we have to be ready. Pero si Dante, ang tagal na. Maligo. Changing Dante! Update pa po. Ano ba? RTD update pa.
A few moments later.
Magsisimula ng kainan mga Karachi Gang. What's up, bro? Simula na ang kainan. Kagat labi ka pa. <laughs> Alright, kakain na po. Tingnan muna natin mga pagkain.
One eternity later.
<laughs>
Sagot naman kayo. Pag sinabi kong Pasko, Pasko.
Nice day.
Okay, yan na. Pasko, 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 araw natin pinakabibig. Pasko, Pasko, Pasko na muli, ang pag-ibig na naghari. Tama! Pasko, Pasko, Pasko na muli, dahil araw natin pinakabibig. Pasko, Pasko, Pasko na muli, ang pag-ibig na naghari.
Alright. Alright ba, pre? Alright.
Ayos. Ayos.
Alright.
Guys, okay,
Anong ginagawa mo? Ginagawa mo?
Okay, Carla, halika dito. Tayo muna! Tayo muna dyan! Tayo muna! Okay, so ngayon, mananalo ang una sa unang round, mananalo by clap. Oh, ilalagay ko yung kamay ko. Tapos magka-clap kayo. Kung sino yung may pinakamalakas na audience impact, siya yung panalo sa first round.
Dalawang beses na yan!
Wala tong kulay-kulay.
5 minutes later.
Okay. Pero available ka ba kung sasayaw na lang kayo lahat? Pwede, pwede, pwede. Ibigay kay JC yung cellphone. Okay, medyo malayo kayo para mapanood kayo ng ano. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Yan. Okay, ha, panoorin niyo lahat. I-video niyo na.
Ah, sir. Yan, good, good, good. Si Kalong.
Oh, ready, ready na, ready. Oh, ready. Oh, gusto niyo tumalikod muna kayo tapos pag tumugtog humarap kayo para may ano. Oh, ready. And set. And set. Go!
Dalawang beses na yan!
Rachi, hindi ko na nabidyohan ang pagtatapos ng aming event. Pero eto na, ang kinahinatnan. Inuman na. Alright. Busy na sila sa pag-iinom, kaya siguro sa susunod na vlog na lang ulit tayo magkita. Kung may mga suggestion kayo, sabihin nyo lang. Alright. Maraming salamat sa mga manonood nito. Mabuhay itong SDC team. Shot.